Hi guys! Magandang araw! Buhay probinsya po tayo ngayon. Tingnan niyo po yung uh, naburong saging. Nakabitay lang po siya dyan guys. Maga- masarap mamuhay sa probinsya, tahimik. At saka walang tawag dito, malayo sa mga kapitbahay-kapitbahay na mga maritis. Charot. <laughs> So, tingnan nyo guys, uh, sinong gustong kumain, fresh po yan, galing sa punuan. Tsaka nakabitin lang po siya dyan para um, natural po yung kanyang pagkaluto, hindi po siya yung minamadali. Oo, open air din po siya. Diyan lang po yan nakabitay sa lagayan ng aking lakay. <laughs> Tingnan nyo guys. Sarap no, malalaki. Latundan po yan na saging. At saka marami po yan. Yan po yung mga puno niya. May mga dahon. Yan po yung mga puno niya. Diyan lang po yan sa harap. Ito po yung buhay probinsya na sarap. Balik-balikan lahat ay fresh. Kasi nasa backyard lang yung mga um, needs natin. Yung mga pagkain natin. Pag masipag ka, marunong kang magtanim, masipag kang magtanim ay um, fresh ang iyong maaani at saka iyong makakain. So, mas gustuhin ko pang mamuhay sa probinsya kaysa ano, syudad. Sa syudad, uh, nandoon na tayo doon sa yung maraming tao, maingay, ganon. Mm, pero, depende lang po yun sa tao kung saan po nila gustong tumira. Hindi po natin, di ba? Saan po yung destinasyon natin. <laughs> So, basta, may saging ako. <laughs> Mag-unggoy-unggoyan tayo. Yan is, ang uh, variety niyan ay latundan. At saka, ngayon na naman ay magsasaing tayo. Nagsasaing ang aking lakay ng kanyang agahan sa bukid. Tingnan nyo guys, yung kanyang kaldero at saka ano. Yan po yung bahay kubo sa bukid niya. Diyan na po siya kung ano nagsasaing at saka nag, um, nag, um, luto kasi para fresh habang nag-aabang at saka nagbabantay sa kanyang mga pananim. So, ayan po ay agahan. Kanin po yan. Ang kanyang sinasaing.
So, ganito po. Masarap kumain sa uh, sinaing na gamit ang kahoy kasi tama yung basta malasa kaysa gas. Malasa yung natural lang na na ano na gin ano yun um pagha ano yun yung ganyan oh, yung sinisiga, oh, di ba? So ayun, tuturuan kayo ganun sa bukid. Ganyan yung lutuan. <laughs> Pag nasa farm tayo guys, that is the, the lutuan. <laughs> Yan ang lut- linulutuan natin. Oh, discarding um, the legend yan. Kasi uh, kita nyo naman, bato-bato lang yan. Tapos, sangka-sangkay lang. O, di ba? Makakaluto ka na. Basta aware lang sa, ano, aware lang tayo sa mga, ano guys, tawag doon, uh, sunog. Ito naman yung aking kanyang alagang si Chilski. Ah, hindi, Trixie. Trixie ang pangalan. Si Trixie po iyan ang pangalan niya. Hi, Trixie! Ang taba-taba niya. Saan yung kanyang amo ay doon din siya. Wala lang yan. Di siya gumagala. Nasa bahay lang siya. Nakabantay lang siya dyan sa kubo. Mm, di ba? Tapos, kumakain pag nandyan na yung pagkain. <laughs> Matakaw eh. Kaya, ayan. Babae po yan, mabait po yan, di po yan nananahol, di rin yan nangangagat. Uh, nakikinig yan pag sinasabihan. Pag sinasabing huwag, ayaw, ay pinapakinggan po niya yan. Tingnan niyo naman guys. Diba? Ang taba-taba niya. Buyag, buyag, buyag. Yan yung aming alagang Trixie na mabait at saka tahimik lang, nakahiga dyan, di siya gumagala kahit saang bahay-bahay pupunta. Nakastay lang siya dyan, nakabantay pag wala yung kanyang uh, busing, eh, nasa bahay lang, nandyan lang siya sa kubo. Eh, ganon, ganyan po yung kubo guys, ganyan po yung bukid, ganon po yung farm, ganyan po yung iba't ibang uh, tradisyon, ano ba ang tawag diyan, kaugalian dyan sa bukid ng mga taga-probinsya. So, yun ang ating uh, video for today. Updated.